So mga kabuknoy, mayroon tayo si sir sa inyo mga kabuknoy na Honda Supremo. So yan, ito yung problema ng Honda Supremo ni sir sa kanyang camshaft holders. Yan, oversize na raw, pinalakihan na. So ganun pa rin mga kabuknoy, na tumatagas. Yun ang share ko sa inyo. Sa may mga ganitong problema, pwede nyo ako PM sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page. Yun, PM nyo lang ako mga kabuknoy kung paano mag-repair ng mga ganitong problema sa Honda Supremo. Yan, ito kakalasin natin ngayon para pakita ko sa inyo kung paano mag-repair sa mga loose thread ng camshaft holder. Yan guys, kinalas ko na yung sa may upuan. Kalasin natin yung tangke para matanggal natin yung cover na disc na ano, yabi. So yan guys, kalasin natin yung disc na yabi doon sa kanyang cylinder bolt. Ayan. So check natin yan kung gaano ano, kung paano in-oversize yung camshaft holder. So dito mga kabuknoy, yung bandang ano niya, bandang taas. So hindi na sa taga mahigpitan. So ano na taga maluwag. So check natin kung ano, kung paano in-oversize yung ilalim ng kanyang ano, camshaft holder. So sabi kasi na may-ari, in-oversize na raw. So check natin, tingnan natin kung paano ginawa. So mga ganitong problema mga kabuknoy, sa may mga loose thread, PM nyo lang ako sa aking YouTube channel para mag-repair sa mga ganitong ano, naging loose thread. Check natin. So ang ginawa pala dito mga kabuknoy sa kanyang bolt sa may cylinder head, sa may camshaft holder. So ginawa ng ano, 12 mm. Ayan, bali binutas nila tapos sinalpakan ng 12 mm. Ayan o. So ang gagawin natin, babalik standard natin yan. So kalasin natin yung kabilang side sa may bandang kanan na bolt. So check na rin natin. Ching. So ito mga kabuknoy, deuce na rin ang ginawa nila. Oversize na rin ang ginawa. So tanggalin ko muna yung cover. So yan guys, kalasin natin yung cover.
Araw-araw?
Ching. So yan, ito yung ginawa.
Araw-araw mo rin yung singil?
Yan.
Araw-araw mo rin yung singil?
So ang gagawin natin dito, balik standard natin. May dala ka boss, no? Tornilyo? Ayan, may dala na rin si sir sa kanyang ano. So original na rin yung binili ni sir na head cover. Ayan, na bolt. So babalik standard natin yan.
Ayaw man na, baka naman.
Dalawa to. Yun.
Abot oh. Pwede pa to, boss oh.
So tanggalin ko muna yung camshaft holder mga kabuknoy. Luwagan muna natin yung sa may tensioner niya.
Pero pwede pa to, original yan.
So yan guys, nakakalas na natin yung sa may tensioner. Ayan. So i-next natin na yung ano, cylinder head bolt gamit ang dosing yabi. So yan guys, nalawagan ko na yung sa may cylinder head bolt. So kalasin muna natin yan. Ayan. Kaya kaysa bibili mga kabuknoy ng bagong holder camshaft holder. So ang gawin natin, re-repair na lang natin. So gagawin natin bakal na. So tanggal natin yung kabilang side. Ayan, tanggalan natin. Ito yung sisir ko sa inyo mga kabuknoy na ano, yung repair camshaft holder, yung mga loose thread. Sa mga hindi pa nakakaalam mga kabuknoy, so yun. Pwede natin ma-repair balik standard. So kalasin muna natin yung timing chain. So yan guys, nakakalas ko na yung timing chain. So lagyan muna natin ng ano, ng philip, baka malaglag doon sa loob. So tanggalin natin. Ayan. So ito na yung problema ng ano, ng Honda Supremo ni sir sa kanyang ano, loose thread sa may camshaft holder. So ito na mayroon sa bagong bili, dalawang piraso. So isalang muna sa ating gato. So yan guys, ang gagamitin natin dito na barina, yung 8mm. So ayan, ito yung gagamitin natin na barina. Unang ibubutas natin dito sa kanyang camshaft. So ininext natin yung ano, yung ating hand tap na 3/8. Ayan. So next natin yan. Saka ito na yung gagamitin natin na bolt, yung 3/8 din mga kabuknoy. So ang gagawin ko, burinahan ko muna ng 8mm. Ayan. Ito yung mga gagamitin natin para dun sa ating sleeve na repair. So ang guys, nabutasan ko na ng 8mm. Ayan, next natin yung ating hand tap na 3/8. So lagyan ko muna. So yan guys, nalagyan ko ng thread na 3/8. Ayan. Yan yung natin, gagamitin natin pang sleeve, yung 3/8 na ano, bolt. Ayan. So yan, lagyan na natin ng thread. So next natin yung 3/8 na bolt. So ayan, next na natin yung ating ano, bolt na 3/8. Yan ang gagawin natin. So higpitan muna natin yan ng todo. Higpitan natin maayos.
So yan guys, na-grind na natin. Ayan. So yung next ating kabilang side, lagyan na rin natin. So yan guys, na-grind ko na yung ano, pinagputulan natin ng tornilyo na 3/8. Ayan. So gagawin natin, maglalagay tayo ng lock para hindi sumama yung sleeve natin na nilagay. Ayan. So kukuha mo tayo ng bala. So yan guys, gagamit naman tayo ng 532 na barina para dito sa ating lock. Ayan, butasan muna natin yan ng 532. Yung pagitan ng ano, sleeve natin tsaka yung camshaft holder. So yan guys, nalagyan na natin ng thread at saka yung butas sa ating lock, pagitan ng ating tornilyo. Ayan. So lalagyan na natin yung ating 5 mm na bolt. Ayan, yun ang gagawin nating lock para mas matibay siya mga kabuknoy. So yan guys, naputol ko na yung linagay nating sleeve sa may ating ano, sa ating lock. Ayan. Nag-grind na rin natin. So next natin yung ating hand tap na 3/16. Ayan. So next natin dito mga kabuknoy. Yan guys, nabutasan ko na ng 3/16. Ayan, ito yung barina natin na panlas sa ating sleeve. So gagamit naman tayo ng 6 mm na hand tap. Ayan. So lagyan muna natin ng thread yan mga kabuknoy.
Ano yung ano mo? Sa anong light?
Yan guys, na ito na yung lalagyan natin ng thread na 6 mm. Ayan. So try natin yung ating ano, yung ating bolt sa may kanyang camshaft holder. Ayan. So next natin yung kabilang side. Yan mga kabuknoy yung ano, ginawa nating sleeve. Yan yung ginawa natin. So mga kabuknoy, linisin na lang natin to, tsaka ibabalik natin sa kanyang makina. So yan guys, naikabit na natin yung camshaft holder. Ayan, na-timing na rin natin. So bago natin ilagay yung cover, so pandarin muna natin mga kabuknoy. Ayan, shout out muna kay sir. Shout out, shout out. Ayan. Inabot na kami ng gabi mga kabuknoy. Ayan. So ngayon papandarin natin mga kabuknoy yung ating ano, yung ginawa natin na Honda Supremo. Ayan. Bago natin sara yung cover, pandarin muna natin kung goods ba yung ginawa natin na ano, yung sa timing. Yun oh. One click. So ayan mga kabuknoy, okay na. Goods na yung ginawa natin. So lagyan natin yung cover. Ayan.